If you are very familiar po sa akin, matagal nang nanonood dito po sa PapongTV, or even na-experience nyo na pong magpa one-on-one coaching po sa akin, I'm sure lagi nyo pong naririnig yung tatlong fundamental na lagi kong tinuturo na kailangan mong alisin, na may objective na ibaba yung assurance level or confidence level po ng ex natin. Kasi kung halimbawang ang ex mo ay napakalakas, pakiramdam niya na siya po ay napaka-dominante or confident mga utol, mahihirapan po tayong ibalik siya, lalo't nasa ganong status. Kailangan po nating maiparamdam sa kanya yung upset, consequence, at pagiging weak. Dahil in that case mga utol, mas mapapadali po ang trabaho natin. Mas mapapadali po ang hangarin natin, objective, na siya po ay maibalik sa atin. Kung familiar na kayo dito mga utol, and I'm sure na i-vlog ko na rin po siya before, pero ngayon mas i-elaborate po natin, mas ipapaliwanag natin na kung halimbawang ang pakiramdam ng ex mo ay parang nandun ka sa tinatawag na safety net, hawak sa kanya mga kamay, kontrolado, hawak at talagang hindi makaalis-alis sa kanya emotionally mga utol, ay hindi po tatalab lahat po ng gagawin natin. For example, kayo po ay mag-no contact mga utol, ito po ay most probably hindi natin makukuha yung outcome na gusto natin dahil nga po ang magiging pakiramdam na ex mo, emotionally, kontrolado ka pa rin niya. So kung matatanggal mo or maiaalis mo ang kalagayan mo or posisyon, pakiramdam niya na nandun ka sa tinatawag na safety net mga utol, mas malaki ang chances na siya po ay bumalik sa'yo. Kaya to make it clear, more easier for you, at most effective mga utol, simply iparamdam mo na lang sa ex mo na kayo po ay nawawala na po sa kanyang mga palad, sa kanyang mga paningin, sa kanyang pakiramdam. Pag dumating na po kayo sa punto na na-realize at na-notice ng ex mo and thinks na he or she had already lost you mga utol, doon na po mas mabilis na tatalab yung mga ginagawa po nating proseso. Doon po mas mapapabilis na ma-realize ng ex mo na mahal ka pa niya, ganito ang halaga mo at ganito ang nawala sa kanya. Ang kailangan gawin mo rito mga utol ay mapaniwala mo siya. Natural, hindi mo ito kagad ma-achieve magic, yung ilang araw lang, ilang linggo, or ilang oras lang. Of course, kailangan ng time, kaya nga paminsan-minsan, kailangan po nating i-program ng 45 days or even more in order for your ex to come back. Mga mangyayari kasing papabor sa atin or sa iyo mga utol, kung halimbawa maipaparamdam mo na kayo nga po ay nawawala na sa mga palad niya, nalolos na niya kayo mga utol, at ito po ay seryoso. Yung maipaparamdam mo man lang na kayo po ay may possibility na umalis. Hindi yung parang sinisiguro natin sa kanya na hindi po tayo mawawala dito sa likod or sa tabi niya mga utol. Maiparamdam mo man lang sana yung loss and complete maiparamdam mo na kaya mong sumaya mga utol kahit nga po kayo ay nasa breakup at wala siya sa'yo. Pag naiparamdam mo kasi ito mga utol, of course magdi-display ito ng emotional stability. Napaka-attractive nun. Tsaka yung pakiramdam niya, syempre mapapaisip siya. Ang alam niya kasi kayo po ay matataranta, hindi mapapakali, aayusin ang problemang ito mga utol. Pero kung halimbawang kayo nga po ay aalis sa kanyang mga palad at control mga utol, mararamdaman niya na hindi po kayo magpapakaganon para lang ayusin yung problema or breakup na siya po ang may kagagawan. Relasyon na pilit mong inaayos for many months or many years or many weeks, pero pilit po niyang sinisira. Doon niya mas maiintindihan mga utol na hindi po kayo mag-i-stay para ayusin ang isang bagay na binroke na niya o simple sinira niya. Kadalasan po kasi during a breakup mga utol, hindi maiaalis sa mga dumpers or exes natin na mailagay po tayo sa isang tabi. Yung tinatawag ko nga po na mahawakan, makulong, or makontrol kanya emotionally sa kanyang mga palad. Pagka ganito kasi mga utol, di ba po para tayo nagiging backup plan, nagiging option tayo. Nagkakaroon po ng lakas ng loob yung mga ex natin na gawin yung mga bagay-bagay. For example, try some other options. O halimbawa nga pong lumigaya muna sa pamamagitan nga po ng freedom na mararamdaman niya temporarily sa inyo mga utol, na may pakiramdam na kung halimbawang siya po ay pumalpak, ayun, nandun tayo para saluhin ang ex natin. Mahalin muli ng buong buo at 100% mga utol. Human psychology, of course, doon tayo nagkakaroon ng enough confidence to fulfill yung mga bagay nga po na gusto natin. At sa senaryo na yon, tayo na iniwanan o naging dumpy o nasaktan mga utol ang nagiging collateral damage. Dahil nga po sa kanyang pakiramdam na tayo po ay pwedeng options at naghihintay. Pero kung halimbawang maipaparamdam mo sa ex mo na hindi ka na niya kontrolado, yung sinasabi ko nga po na unti-unti they are losing you mga utol, gegewang po yan. Tulad nga po ng lagi ko sinasabi, mawawalan po yan ng pundasyon, manghihina po yung mga paa niyan at building blocks. Yung backbone ng ex mo sa kanyang naging desisyon na breakup or iwanan ka mga utol, ay pwede pong gumuho or maglaho. Pag pinaramdam mo kasi sa ex mo, yung hindi lang yung talikuran mo siya or simple mag-walk away ka, kasi marami pong nagwo-walk away o nagno-no contact. Pero nandun pa rin yung nagsisignal na naghihintay ka. Pero pag ito po ay pinutol natin mga utol, mas magiging effective ka. Kasi pinaparamdam mo sa ex mo na itong kalat, itong problema na to, or breakup na to, or even itong sakit na to, mag-isa ka dyan. Hindi kita dadamayan or even hindi ko ipupush yung ego mo na maboost para lang masurvive mo yung breakup. Bahala ka dyan. Mag-isa ka dyan. Yun ang dapat maramdaman ng ex mo. It sounds selfish or it sounds negative mga utol, pero yun lang naman po ay dahil sa paliwanag ko na tayong dalawa ang nag-uusap. Pero of course sa ex mo, dapat ang nararamdaman niya, understanding lang tsaka respeto. Pero kaya ito po ang sinasabi ko sa inyo mga utol, dahil kailangan mo ng tapang, kailangan mo ng tigas, at kailangan, kailangan mo ng konkretong dahilan mga utol para gawin mo to. Dahil pag tayo po ay lalambot-lambot at pinapakita sa ex na tayo po ay nanghihina mga utol, malamang tayo po ay hindi mag-succeed.
Kaya kailangan po nating mas maintindihan. Parang krimen o halimbawang kasalanan mong ginawa, mga utol. Sometimes yung mga taong gumagawa nito, sorry po sa example natin ha, kunyari po mga kriminal, nagiging malakas ang loob nila dahil may taga-piyansa eh. Kumbaga merong taong sasalo sa kanila, may mga kapit. Pero kung halimbawang ikaw ay mawawala during the process of breakup, mga utol, hindi mo ipaparamdam na ikaw ay pupunta ron para piyansa ng ex mo or even alalayan, suporta ng ex mo, mga utol, malamang na malamang na makikita po niya agad ang importance mo o hindi po niya itutuloy o hindi po niya gagawin, for example, yung mga kasalanan na yon. Kasi mawawalan po siya ng lakas ng loob or options or building blocks para i-fulfill or mag-materialize yung mga bagay na yon, mga utol. Ganon din po ito. Kaya kadalasan during the breakup, lumalakas yung loob ng mga ex dahil sa patuloy na pagkakamali at paghahabol natin. So basically, ang tinuturo natin ngayon, mga utol, ay hindi lang basta paglayo, hindi lang basta mag-proceed ka sa nocontact, o hindi lang magpa-miss o iparamdam yung mga consequence sa ex mo. Ang tinuturo natin dito, mga utol, ay paniwalain mo siya o gawin mong makatotohanan na he or she is losing you. Yung nawawala ka na po dun sa safety net. Yung nawawala ka bilang option. Yung tipong pagka lumingon po siya sa pinanggalingan nga po ng breakup ay hindi ka nandun at nakaluhod, nakadikwatro or nakaluhod, mga utol. Huwag mong iparamdam sa ex mo na nandun ka at naghihintay. Iparamdam mo sa kanya na kayo po ay mabilis na umaalis at gumagawa nga po ng panibagong pamumuhay. Yun ang paraan. Yun ang mas mabilis na paraan sa tingin ko na mas marirealize agad ng ex mo yung loss at yung panghihinayang sa breakup. At ganoon na rin po ang panghihinayang sa inyo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.